Ang kailangan dito, may panghinang talaga dyan, yung pangbakal. Kita ng hinang to basta-basta.
Ayun, hindi na pwedeng wala nang remedyo doon.
Hindi,
Malang doon yung natanggal.
yung doon na yun, nag-grounded na. Kaya mabilis nalolobat ang battery.
Akisig daw
Pero hindi, gusto ko talaga ano yun, pare.
Ang taas pa man din ng ano, shock na
Meron ka 12 grams o kaya 9.
Yan guys, nakakabit na.
Ang inaano mo lang naman dito yung charging nito eh. Pagkatapos yung supply dito, yun lang naman ang mahalaga doon.
Hello guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo ngayon dito, Rusi TC-150 guys. Sabi nung may-ari, hindi daw nagcha-charge at laging lobot yung kanyang battery. Yan, ang check-checkin ni Boss King kung saan may problema. Pero unang naatingnan niya yung kanyang stator. Parang may nakita siyang putol na isang wire doon sa stator. Yan ang gagawin ni Boss King. Titignan kung paano gagawin paraan, kung magagawa pa niya ng remedyo yung kanyang stator na yun guys. Yan guys, bago tayo mag-umpisa guys, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga share namin video at ipopost guys. Ayan guys, at mamaya checkin na ni Boss King kung paano gagawin yung paraan doon para mag-okay yung kanyang stator guys. Okay guys.
Kaya pag igaganyan di yan, hindi natin mapapakapitan ng hinang to eh. Yung panghinang na ano. Ang kailangan dito, may panghinang talaga dyan, yung pangbakal. Kahit anong i-ano nyo diyan, matatanggal at matatanggal yan. Kung anong pressure ng magnet nito. Kaya ganyan na lang din ay kakabit yung ano eh. State, yung ang hinang niya, hindi yung ginalaw na ano. Kasi yung kanila, inirihinang na yun eh. Hindi kasi kinakapitan ng hinang to basta-basta.
Ayun, hindi na pwedeng wala nang remedyo doon.
Hindi, makakapitan niya kung may mapagpapahinangan ng ang gamit talaga, yung parang akala mo ismaw. Yung panghinang na parang sa bakal, tapos ang pinakang bala niya, alloy. Kasi pag yung soldering iron lang, hindi kayang hinangin to. Patesting nyo sa kanila kung kaya nilang tunawin to ng soldering iron. Kasi apoy din ang pinanghihinang dyan eh. Kaya to, pag ito'y natanggal, wala na din to, useless din to. Pero kung aapoyan uli, tapos alloy na alloy na stick weld ang gamit, yun, doon mo papapakapit to.
Needle, needle.
So, ibig sabihin, yung naging problema lang nun, yung natanggal.
Yun doon na, yun, nag-grounded na. Kaya mabilis nalolobat ang battery.
Ah, yun naging problema lang yan. Natanggal yung hinang.
Pati yan din, sablay din ang ginawa nila. Dapat din na nila ginawang gano'n. Para kahit walang battery. Kaya nga yun ang standard na ano yan eh, yung CDI niya ay 5 pin. Ang stator niya ay 5 pin. Ayun ang standard. Ngayon, yung ginagawa kasi nila, ginagawa nila battery operated para daw hindi mabilis masira. Lalo lang nakakasira kasi yun eh. Kaya pagka standard, kahit walang battery, paandarin nyo, under ta under yan.
Ay, yung ganyan.
Yung ganito, pag walang battery, hindi to under.
Oh. Ay, hindi ba yan ikabit mo yung isang 5 pin?
Eh wala tayong CDI eh, tsaka yung sakit ng CDI nila eh. Kasi ang sakit ng CDI niya na, hindi ganito.
Ah, nawala.
Sakit ng TMX yun, papakita ko sa inyo.
Uy, palitan natin ang sakit.
Oh, wala makukuha ng basta-basta. Eh wala na, tinanggal na nila. Kaya wala, useless na din.
Yung guys, ano naging problema lang guys? Yun lang pala, kinonvert-convert. Kaya nagkaroon ng problema.
Kaya hindi yan eh. Ang tawag dyan, full wave na.
Imbis na 5 pin, ginawa na uling 4 pin.
Ginagawa nilang full wave.
Okay guys.
Parehas na parehas naman eh.
Pangalan lang iba, ano?
Oh, kahit hanggang ngayon naman eh, parehas na parehas pa rin eh.
Yan guys, kinakabit na yung stator ng Rusi TC-150 guys. Ayan.
8.
Pre, papaganyan mo na rin yung Excel mo.
Kinakabit na guys.
Parang nung nakita ko nga eh, parang.
<laughs> Akisig daw, ano yan?
Pero hindi, gusto ko talaga ano yan, pare.
Ang taas pa man din ng ano, shock na naanap ko.
Hindi, ano ko yun. Papalitan ko na nga rin ako.
Ayan guys, kaya pala dito nagcha-charge sa ito naging problema. Natanggal yung hinang ng kanyang ano, wire dito guys. Ayan oh. Ay sabi ng ating mekaniko, si Boss King, hindi naman kaya itong hinangin ng mga soldering iron, soldering lead. Hindi kayang hinangin ito. Kaya totally pinalitan na namin ng bago. Hindi nyo kaya itong pakibit. Kaya, pero mga ilang ano lamang, matatanggal din guys. Kaya, oo, saka matatanggal.
Baka kasi kung kailan kayo nag-aahon eh, matanggal ulit.
Kaya, nagdesisyon ng ating mekaniko na palitan na ng bago guys.
Lalo lang.
Ayan guys ha. Tip. Ayan.
<laughs> Delikado kasi ang ganyan eh. Angat na yan, imposibleng hindi sumabit yan doon sa tornilyo tatlong yun.
Oo.
Ay, magkano ang bola ng CBD mo? Pag may meron kang 12 grams o kaya 9?
Ayan guys, nakakabit na ang stator.
Ha?
Convert, no? Convert, convert eh.
Diyan kaya nasisira mo to.
Mahirap kasing gawin yung ganyan eh.
Marami nasisira pati mekaniko dyan.
Oo, hindi, totoo yun.
<laughs> Sa mga
Sa convert na ganyan.
Pero pagka marunong ka, kahit paikot-ikutin yung harness dyan, hindi ka maano.
convert. Yun lang, yun.
Ang inaano mo lang naman dito yung charging nito eh. Pagkatapos yung supply dito, yun lang naman ang mahalaga doon. Pagka nakuha mo na yung harness noon, oo, apat lang yan eh.
Ilang piraso lang yan eh. Apat. Lima.
Oo.
Yan guys, may nakakuha tayong tips sa bisita natin guys. Oh.
Hindi ako ano eh.
Ayan oh, si Sir Danny. Ayan guys. Honda yan, Honda.
Oo, easy.
Galing Honda oh. Wala sig. Huh.
Kakaunti lang ang harness nito eh.
Nakakuha pa tayong tip.
Doon, pagka magpapa-convert kayo, dapat doon sa marurunong.
Yan guys, sabi ng ating bisita, Sir Danny, kailangan pag magpapa-convert kayo, doon sa marunong guys.
May color coding di ba yan ba?
Huwag yung hindi basta marunong lang, yung talagang marunong guys ha.
Oo, meron yun eh.
Okay, yan, tip natin guys.
Dalawa yelo niyan.
Kahit nung magkabaligtad yan.
Oo. Yun. Neutral yung isa dyan eh. Yata magkamatch siya. Kamatch ba yan? Yo.
Ayun, pasok na.
Guys, naibalik naman ni Jonas yung ano ko.
Yes, sir. Parang wala pa.
Ito yung stator guys, sa stator yan, yung wire ng stator.
Oh, magte-30 na. Yun.
Ayan guys.
12.
Sige, kaya papanda rin na.
Paandar na ba yan?
Oo.
Ah, papaandar na ba?
Yo guys. Start na.
14. Sakto lang. Sakto lang yan.
Sakto lang.
No, 14, sakto lang.
Yo, upload na oh. Ay, okay na ang charging guys. 14 na. Okay guys, ganun lang charge ng stator guys.
Ayos na, ano, walang ano eh.
Ah, wala palang gasolina eh.
Wala gasolina.
Charge po yan. Wala na eh.
Ayan, isang wire na natanggal.
Takot daw. Upo.
Ah. Kaso hindi natin, pwede nyo ibenta yan.
Hindi na.
Bahala na yung gagamit niya kung yan igagana ba talaga ng tuyag. Hindi nga kuya.
Ano ba? Biret? 14. Headlight.
Meron?
Yan. Ayun, ayos lang.
May ilaw.
Oh, ayun. Ayan, oh, yan guys. Testing nga kung okay yung charge ng ano, kanyang stator guys. Ayan ha, ganyan lang testing yung stator guys ha. Oh. Bukas lahat ng ilaw at tinetesting na namin kung okay na yung charge ng kanyang bagong palit ng stator guys.
13, 14.
Ayun. 14. Ano ba normal na ano niyang king?
14.5. Naka-red na yon. Sagad.
Ah. Pero,
12.5,
Ay,
pag normal, okay na yung 12.
12.6. Ah.
pagka hinedlightan mo yan, aangat yan.
Ayan guys, oh.
Dapat.
Ayan.
Ayan, okay lang yan.
Ayan.
Ayan.
Ayan guys.
12, 11, 12, oh.
Okay na guys. Okay na yung karga ng kanyang stator guys. Solid na. Ayan guys. Ay, ganyan lang pag-testing ng stator ng Rusi TC-150 guys.
Guys, pahinga ako plastic.
Okay guys.
May card pala to, no? Galing.
Meron.
Ayan guys.
Hindi pa.
Ayan guys.
Siyempre, German, kasi tama ang pag-aalaga eh.
Okay na guys. Yung pinalitan namin stator, natanggal yung hinang ng stator guys. Kaya hindi nag-charge pala ito guys ha. Yun ang naging problema nito guys.
Ay, may langis ba to?
Pero bagong palit yun, yung kanyang stator na yun guys.
Nabawas?
Pero natanggal yung hinang. Siguro sa pagkakabit, medyo hindi maganda.
Lalagyan mo.
Kaya natanggal yung hinang nung kabaak ng kanyang stator guys. Yan ha.
Oo, doon sa stator lang yun eh, no?
Kaya totally pinalitan na namin ng bago kasi kung hindi din pwede, kung hinangan, tatanggal din ng ganun guys.
Ayan lang yung nabawas.
Hindi pwedeng basta panghinang lang ng soldering iron, pero may hinang, hindi ubra guys. Dapat talaga yung mga panghinang doon talaga sa bakal. Yung medyo heavy duty guys para kumapit ng gusto yung kanyang dikit doon sa kanyang stator guys. Okay, yung wire. Okay guys. Yan guys. Sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell at para lagi kayong updated sa mga i-share namin video at purpose guys. Okay guys. Salamat sa mga nanood guys. Thank you guys. Yan guys, okay na yan. Tapos yan. Sana guys, kahit paano may na kayong tip o idea man lang sa mga sineshare na yung video guys. Guys, thank you for watching. God bless you all guys. Thank you guys. Thank you boss. Ayan guys, ayos na. Ayos na guys, yung pinalitan namin stator guys.